Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na kapatid sa Kristo. Ngayon ay isang espesyal na araw. Isang araw na gustong magsalita ng direkta ang Diyos sa iyong puso. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga problema sa pananalapi, kung nararamdaman mo ang bigat ng mga utang, ng mga hindi nabayarang bayarin, at ng kawalan ng katiyakan sa hinaharap, ang panalangin na ito ay para sa iyo. Sama-sama tayong sa diwa ng pasasalamat at pananampalataya, itaas ang ating mga tinig sa Panginoon at hanapin ang Kanyang probisyon, ang Kanyang patnubay, at ang Kanyang pinansyal na himala. Ihanda ang iyong puso at hayaang gumana ang Diyos sa iyong buhay. Bago tayo magsimula sa panalangin, gusto kong huminga ka ng malalim at iwanan ang lahat ng mga alalahanin, takot at pag-alinlangan. Ito ay isang sandali para sa iyo na kumonekta sa Diyos upang maramdaman ang Kanyang presensya at upang magtiwala na Siya ang nasa kontrol. Tandaan ang mga salita ni Jesus sa Mateo five twenty-six. Tingnan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nagtatanim, ni nag-aani, ni nagtitipon sa mga kamalig. At ang inyong Ama sa langit ay nagpapakain sa kanila. Hindi ba kayo mas mahalaga sa kanila? Oo, mahalaga ka sa Diyos. Kilala niya ang iyong mga pangangailangan at inihanda niya na ang solusyon para sa bawat isa sa kanila. Ngunit ngayon, gusto niyang gawin mo ang unang hakbang, ang hakbang ng pananampalataya. Isara ang iyong mga mata sandali at isipin ang iyong sarili na inilalagay ang lahat ng iyong mga alalahanin sa pananalapi sa mga kamay ng Diyos. Maramdaman ang ginhawa sa pag-alam na hindi mo kailangang dalhin ang bigat na ito mag-isa. Siya ay narito, handang kumilos. Ngayon, sama-sama tayong sa pananampalataya. Simulan ang makapangyarihang panalangin na ito, isang panalangin na magbubukas ng mga pinto, masira ang mga tanikala at dalhin ang himala na kailangan mo. Magsisimula tayo sa pasasalamat sa Diyos, dahil ang pasasalamat ay ang susi na nagbubukas ng kanyang puso. Kahit sa gitna ng mga pakikibaka, may laging isang bagay na mapagpasalamat tayo. Kaya, huminga ng malalim at sama-sama tayong na may pusong puno ng pasasalamat, pumasok sa harapan ng Panginoon.
Panginoon, sa panahong ito, pinasasalamatan ka namin sa isa pang araw ng buhay. Salamat sa pagpapahintulot sa amin na gumising, huminga, at maramdaman ang iyong presensya sa paligid namin. Pasasalamat sa hangin na hininga namin, sa araw na nagliliwanag sa ating landas, at sa pamilya na nakapaligid sa amin. Tandaan natin ang iyong mga salita sa First Tesalonica six eighteen. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos sa inyo kay Kristo Jesus. Kaya, ngayon, nagpapasalamat kami sa iyo sa lahat ng bagay, sa mga tagumpay, sa mga hamon, sa mga aral, at sa iyong katapatan na hindi nagbabago. Salamat, Ama, sa pagsuporta sa amin kahit na ang mga pakikibaka ay tila malaki. Salamat sa pagiging ating kanlungan at lakas. Pinupuri ka namin sa ginawa mo, sa ginagawa mo, at sa gagawin mo pa sa ating buhay. Panginoon, kahit sa gitna ng mga paghihirap, nagpapasalamat kami sa iyo, sapagkat alam namin na ikaw ang nasa kontrol. Pasasalamat sa kalusugan na sumusuporta sa amin, sa pagkain na nagpapalakas sa amin, at sa bubong na nagtatakip sa amin. Pasasalamat sa maliliit na pagpapala na madalas na hindi natin napapansin. Sa ngiti ng isang bata, sa yakap ng isang kaibigan, at sa kapayapaan na nararamdaman natin sa paghahanap sa iyo. Tandaan natin ang awit one hundred thirty-six R one. Magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat Siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang awa ay walang hanggan. Kaya, ngayon, nagpapasalamat kami sa iyo sa iyong kabutihan, sa iyong awa, at sa iyong walang kondisyong pag-ibig. Salamat sa hindi ka nag-iiwan sa amin, sa pagiging kasama natin sa bawat hakbang ng landas, at sa pagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Pinupuri ka namin, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na nagbabago ng imposible sa posible, na nagpapasibol ng tubig sa ilang, at nagbubukas ng mga daan kung saan tila walang daan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon, sama-sama tayong na may pusong puno ng pasasalamat, pumasok sa isang sandali ng pagninilay at humingi ng kapatawaran sa Diyos sa ating mga pagkukulang, sapagkat alam natin na Siya ay tapat at makatarungan, at ang Kanyang kapatawaran ay nagpapalaya sa atin, nagpapagaling, at nagbibigay kakayahan sa atin na magpatuloy.
Panginoon, sa panahong ito, nagpapakumbaba tayo sa iyo. Kinikilala natin na tayo ay may mga pagkukulang at na madalas nagkakasala tayo laban sa iyo, laban sa ating kapwa, at laban sa ating sarili. Humihingi kami ng kapatawaran. Ama, sa lahat ng pagkakataon na nabigo tayo na magmahal gaya ng itinuro mo sa amin. Kapatawaran sa mga masasakit na salita, sa mga masamang kaisipan, at sa mga gawa na hindi nagpaparangal sa iyong pangalan. Tandaan natin ang First Juan one nine. Kung aminin natin ang ating mga kasalanan, Siya ay tapat at makatarungan upang patawarin tayo sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kasamaan. Kaya, kinikilala natin ang ating mga pagkakamali at hinihiling na ang iyong naglilinis na dugo ay linisin at pagalingin tayo. Tulungan mo kami, Panginoon, na patawarin ang mga nakasakit sa amin, gaya ng pagpapatawad mo sa amin. Turuan mo kami na lumakad sa pag-ibig at kapakumbabaan, na nagpapakita ng iyong katangian sa lahat ng ating ginagawa. Panginoon, hinihiling din namin ang iyong kapatawaran sa lahat ng pagkakataon na nag-alinlangan tayo sa iyong pag-ibig. Sa lahat ng pagkakataon na sinubukan nating lutasin ang mga bagay sa ating sariling lakas. At sa lahat ng pagkakataon na lumayo tayo sa iyo. Kapatawaran sa paglalagay ng ating tiwala sa mga bagay na pansamantala, sa mga tao, sa pera, o sa ating sarili. Sa halip na magtiwala ng buo sa iyo. Tandaan natin ang Awit fifty-one ten. Lumikha ka sa akin, O Diyos, ng isang dalisay na puso, at magbagong buhay sa akin ng isang matatag na espiritu. Kaya, hinihiling namin sa iyo, lumikha ka sa amin ng isang dalisay na puso, magbagong buhay sa ating espiritu, at turuan mo kami na lubos na umasa sa iyo. Tulungan mo kami na iwanan ang pagmamalaki, inggit, at pagkamakasarili, at hanapin ang iyong kalooban sa lahat ng ating ginagawa. Panginoon, hinihiling din namin ang iyong kapatawaran sa lahat ng pagkakataon na nasaktan natin ang mga minamahal natin. Sa lahat ng pagkakataon na nabigo tayo na maging matiisin, maunawain, at mapagmahal. Tandaan natin ang Mateo six four nine fifteen. Sapagkat kung patatawarin ninyo ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit. Ngunit kung hindi ninyo patatawarin ang mga tao, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Kaya, ngayon, pinipili nating patawarin, inilalabas natin ang mga nakasakit sa atin, at hinihiling na tulungan mo kaming pagalingin ang mga sugat ng nakaraan. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sapagkat ang iyong kapatawaran ay nagpapalaya sa atin, nagpapagaling at uh, nagbibigay sa atin ng bagong pagkakataon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, na may malinis at muling nabubuhay na puso, sama-sama tayong sa pananampalataya, hanapin ang probisyon ng Diyos para sa ating buhay, sapagkat alam natin na Siya ang Diyos na nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan at nagsimula na Siyang kumilos sa ating pabor. Ama sa langit, ngayon inilalagay natin ang ating buhay pinansyal sa iyong mga kamay. Alam natin na ang mundo ay puno ng kawalan ng katiyakan. Ngunit ang iyong salita ay nagsasabi sa Filipos four nineteen, "At ang aking Diyos ay magbibigay ng lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus." Kaya, ipinapahayag natin ang iyong probisyon sa ating buhay, sa ating mga bayarin, sa ating mga utang, at sa ating mga proyekto. Takpan mo kami ng iyong balabal ng pag-ibig at ingatan mo kami sa lahat ng kasamaan. Patnubayan mo ang ating mga hakbang. Panginoon, ipakita mo sa amin ang daan na dapat nating tahakin at tulungan mo kaming gumawa ng mga desisyon na nagpaparangal sa iyong pangalan. Na ang iyong kalooban ay gawin sa ating buhay at na tayo ay maging mga instrumento ng kapayapaan at pagpapala saan man tayo pumunta. Naniniwala tayo sa iyo, Ama, sapagkat ikaw ang ating pastol at wala tayong kakulangan. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo ang aming mga pinansyal. Buksan mo ang mga pintuan na walang tao ang makakapigil, at isara ang mga pintuan na hindi iyong kalooban. Tandaan natin ang Malakias three ten.
Dalhin ninyo ang lahat ng ikapu sa bahay ng kaban, upang may pagkain sa aking bahay, at subukin ninyo ako sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan ang mga bintana ng langit, at hindi ko ibabuhos sa inyo ang pagpapala ng walang sukat. Kaya, ngayon, ibinibigay natin ang ating mga ikapu at handog bilang isang gawa ng pananampalataya at pagsunod. Alam natin na ikaw ay tapat, at ang iyong mga pangako ay hindi nagbabago. Panginoon, hinihiling din namin ang karunungan upang mapamunuan ang mga kayamanan na ibinigay mo sa amin. Turuan mo kami na maging mabubuting tagapangalaga, na gumastos ng may karunungan, at mamuhunan sa kung ano ang talagang mahalaga. Tandaan natin ang Kawikaan three, second, nine, sin, ten. Ikarangal ang Panginoon sa iyong mga kayamanan at sa mga unang bunga ng lahat ng iyong kita, at ang iyong mga kamalig ay mapupuno, at ang iyong mga pisaan ay magiging puno ng alak. Kaya, ngayon, ikinararangal natin ang iyo sa ating mga kayamanan at naniniwala tayo na ikaw ang magbibigay ng lahat ng ating pangangailangan. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo ang aming trabaho, ang aming mga negosyo, at ang aming mga pamumuhunan, na ang lahat ng ating gagawin ay umunlad ayon sa iyong kalooban. Tandaan natin ang Deuteronomio twenty-eight eight. Ang Panginoon ay mag-uutos na ang pagpapala ay mapasainyo sa iyong mga kamalig at sa lahat ng iyong gagawin, at pagpapalain ka niya sa lupain na ibinigay ng Panginoon na iyong Diyos sa iyo. Kaya, ngayon, ipinapahayag natin ang iyong pagpapala sa ating mga pinansyal at naniniwala tayo na gagawin mo ng higit pa sa hinihiling o iniisip natin. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos ng probisyon, ang Diyos na gumagawa ng imposible, at ang Diyos na hindi kailanman nag-iiwan sa atin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, na may pusong puno ng pananampalataya, sama-sama tayong hanapin ang proteksyon at patnubay ng Diyos para sa ating buhay, sapagkat alam natin na Siya ang ating kanlungan at lakas, at patnubayan niya tayo sa bawat hakbang ng landas. Panginoon, ngayon hinihiling namin sa iyo lalo na para sa aming pamilya.
Pagpalain mo ang bawat miyembro ng ating tahanan. Palakasin ang mga tali ng pag-ibig at pagkakaisa. At tulungan mo kaming mamuhay ng may pagkakaisa. Tandaan natin ang Josue twenty-four fifteen. Ako at ang aking sambahayan ay maglilingkod sa Panginoon. Na ito ang deklarasyon ng ating pamilya. Tulungan mo kaming maging mga halimbawa ng pananampalataya, pasensya, at pag-ibig sa isa't isa. Protektahan mo ang ating mga relasyon. Panginoon, ibalik mo ang nasira, pagalingin ang nasugatan, at palakasin ang mahina, na ang iyong pag-ibig ay ang pundasyon ng lahat ng ating mga ugnayan. At, Ama, hinihiling din namin sa iyo para sa mga nag-iisa. Aliwin mo ang mga pusong nalulumbay at magpadala ng mga taong mamahalin at susuportahan sila, na ang iyong presensya ay palagi sa kanilang buhay. Panginoon, hinihiling namin na takpan mo ang aming pamilya ng iyong balabal ng proteksyon. Ingatan mo kami sa lahat ng kasamaan, aksidente, sakit, at anumang uri ng panganib. Tandaan natin ang Awit ninety-one, one Sintok. Ang nananahan sa lihim ng kataas-taasan, sa lilim ng makapangyarihan sa lahat ay makakapagpahinga. Sasabihin ko sa Panginoon, Siya ang aking kanlungan at aking kuta, ang aking Diyos na aking pinagkakatiwalaan. Kaya, ngayon, ipinapahayag natin ang iyong proteksyon sa ating mga tahanan, trabaho, pag-aaral, at mga landas. Panginoon, hinihiling din namin ang patnubay para sa ating buhay. Ipakita mo sa amin ang daan na dapat nating tahakin at tulungan mo kaming gumawa ng mga desisyon na nagpaparangal sa iyong pangalan. Tandaan natin ang Kawikaan three six. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang umasa sa iyong sariling pag-unawa. Kilalanin siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya, ngayon, naniniwala tayo sa iyo at hinihiling na ituwid mo ang ating mga landas. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo ang ating mga relasyon. Tulungan mo kaming maging matiisin, maunawain, at mapagmahal sa isa't isa. Tandaan natin ang First Pedro one eight, Higit sa lahat, magkaroon ng matinding pag-ibig sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sumasakop sa maraming kasalanan. Kaya, ngayon, pinipili nating magmahal gaya ng pagmamahal mo sa amin, at hinihiling na ang iyong pag-ibig ay ang pundasyon ng lahat ng ating mga ugnayan. Panginoon, hinihiling din namin na pagpalain mo ang aming mga trabaho, ang aming mga negosyo, at ang aming mga proyekto, na ang lahat ng ating gagawin ay umunlad, ayon sa iyong kalooban. Tandaan natin ang Colosas three twenty-three. Ang lahat ng inyong ginagawa, gawin ninyo ito ng buong puso, gaya ng sa Panginoon, at hindi para sa mga tao. Kaya, ngayon, ibinibigay natin ang ating mga trabaho at hinihiling na pagpalain mo ang mga ito. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sapagkat Ikaw ang ating kanlungan at lakas, ang ating gabay at tagapagtanggol. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, na may pusong puno ng pananampalataya, sama-sama tayong hanapin ang pananampalataya at pag-asa na ibinibigay lamang ng Diyos, sapagkat alam natin na Siya ang Diyos ng imposible at nagsimula na Siyang kumilos sa ating pabor. Panginoon, ngayon hinihiling namin sa iyo na ipakita mo sa amin ang layunin ng ating pag-iral. Tulungan mo kaming maunawaan ang plano na iyong inihanda para sa ating buhay at bigyan mo kami ng lakas upang sundin ang daan na itinakda mo para sa amin. Tandaan natin ang Jeremias twenty-nine eleven. Sapagkat alam ko ang mga kaisipan na aking iniisip para sa inyo. Sabi ng Panginoon, mga kaisipan ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang ibigay sa inyo ang wakas na inyong inaasahan. Kaya, naniniwala tayo na ang iyong mga plano ay perpekto at patnubayan mo kami sa karunungan. Gamitin mo kami, Panginoon, upang gumawa ng pagkakaiba sa mundong ito, na ang ating mga gawa ay magpaparangal sa iyong pangalan, at na tayo ay maging liwanag sa kadiliman. Tulungan mo kaming magmahal gaya ng pagmamahal mo, maglingkod gaya ng paglilingkod mo, at mabuhay ng may layunin at sigasig.
Sa pangalan ni Jesus, Amen. Minamahal na kapatid, sana ay nagdala ng kapayapaan ang panalangin na ito sa iyong puso at muling binuhay ang iyong pananampalataya. Tandaan, ang Diyos ay palaging kasama mo sa lahat ng oras, na ang Panginoon ay magpalain at mag-ingat sa iyo, na Siya ay magpakinang ng kanyang mukha sa iyo at uh, magpakita ng awa sa iyo, na ang Panginoon ay itaas ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan, lumapit ka sa kapayapaan, at sana ay mapalad ang iyong araw. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin na ito, iwanan ang iyong Amen sa mga komento. Ibahagi sa iba pang mga kapatid na nangangailangan ng salita ng pananampalataya at pag-asa. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell upang makatanggap ng higit pang mga panalangin at mensahe ng pananampalataya na magpapalakas sa iyong pang-araw-araw na buhay. Mag-like sa videong ito kung naniniwala ka na ang Diyos ay gumagawa sa iyong buhay pinansyal. Tutulungan nito na maabot ang higit pang mga tao na nangangailangan ng salita ng pananampalataya at pag-aanyaya. Tandaan, ang lahat ng bagay ay posible sa naniniwala. Marcos nine twenty-three. Na ang Diyos ay patuloy na magpalain sa iyong buhay. At hanggang sa susunod na panalangin, manatili sa kapayapaan ng Panginoon.